Sige, lapit, Migs. Laki, Miguel. Ah! Oh! Oh! Ngayong araw guys, nagtaan nga pala kami nitong bobo, yung panghuli namin ng mga lapu-lapu dito sa lugar namin. At syempre guys, niluto na rin namin itong mga malalaking lapu-lapu namin na huli, kaya samahan nyo kami guys pumood trip. What's up guys? What's up sa inyo mga kanapadaan lang? So ngayong araw, isamahan nyo nga pala kami at magtataan kami ng bubo. Actually guys, nung nakaraang linggo nga pala namin to tinaan, pinapandaw nga pala namin to every one week. Hindi nga lang pala guys natin na videohan yung pagtataan natin ito. Ang style nga pala guys ng bobo na tinatawag ay yung kawayan guys na nilulubog namin dito sa ilalim ng tubig na pwedeng manirahan doon yung iba't ibang klase ng isda. Pero guys, ang kadalasang naninirahan doon ay yung mga malalaking kulapo. Kaya ngayong araw guys, ipapakita namin sa inyo kung paano pandawin yung ganitong panghuli sa lapu-lapo. Tatakpan nyo lang guys yung magkabilang butas ng kawayan para hindi sila makalabas, tapos iaangat nyo sila sa tubig. Tapos ayun na nga guys, nandito na nga pala tayo sa pinagtaanan natin ng mga kawayan natin o tinatawag namin bubo. At dito nga sa part na to ay bumaba agad dito si Dugong para hanapin yung mga nakalubog namin dito mga taan. At eto na nga guys, oh, kitang kita nyo naman na natatabunan ni Dugong na magkabilang kamay niya yung butas ng kawayan. At nung tinaktak na nga guys ni Dugong do sa aming show, panagap na tinatawag, eto nga guys yung nasa loob niya, isang malaking kulapo. Ayan guys, grabe, oh, kitang kita nyo naman. Talaga naman guys, sobrang lakas niyan. Sobrang talas din nga pala ng hasang niyang mga lapu-lapo, kaya mag-iingat kayo, huwag nyo silang kakapitan. Tapos ayun, pinandaw na rin ni Dugong itong pangalawang taan namin dito ng bobo. At eto na nga guys, kung makikita nyo, itataktak na naman niya dito sa ating hawak-hawak na panagap guys. At grabe, nung nahuli nga pala guys, maliit lang palang isda, hindi pala siya kulapo. Ang tawag nga pala guys sa isdang to sa lugar namin ay palata, kaya pinakawalan na lang siya namin. Tapos ayan guys, dyan sa part na yan, hinahanap ni Dugong yung mga iba pa naming taan, kinakapa niya lang ng mga kamay niya doon sa putik. Tapos ayun na nga guys, agad na rin sinisid ni Dugong yan para makita yung mga taan namin. At eto na nga guys, nakita na niya yung malaking taan namin at sabi niya mukha daw may malaking isda sa loob. Kaya nga sabi ko kay Dugong, dahan-dahan niyang itaktak dito para makita namin. At nung tinaktak na nga niya guys, grabe, napakalaking kulapo talaga yung nahuli namin. Ayan, kung makikita niyo, sobrang lakas niya talagang magpilwagan. Kaya nga dito ko siya tinapat sa aming loob ng bangka in case na mabutas niya tong aming show, ay dito pa rin siya babagsak sa loob. Grabe guys, lampas 1 kilo ata itong huli namin kulapo na to na napakalaki talaga. Tuwang-tuwa nga kami sa part na yan kasi napakalaki talaga itong nahuli namin. At dapat nga pala guys, pagpapandaw kayo ng ganitong trap na panghuli ng lapu-lapo ay dapat hindi kayo masyadong magalaw dun sa ilalim ng tubig para hindi nila kayo mahalata na malapit na pala kayo sa kanila. Tapos eto naman guys, yung isa naming taan, eh, no, kung makikita nyo, isang malaking katawan ng kahoy na may butas sa loob. Antong tinaktak nga guys siya ni Dugong, ayan, may laman na namang isang lapu-lapo sa loob. Grabe guys, good size din yung nahuli natin, ayan, no, kitang-kita nyo naman guys. Kaya ayun, buti na lang nakakatatlong piraso na nga pala kami ngayong araw ng mga lapu-lapo. At grabe, mapapa-food trip na naman kami dito. Kaya tuwang-tuwa na naman si Dugong dyan at enjoy na enjoy. Ito rin nga pala guys yung mga sideline namin ni Dugong, no, hindi pa kami nagbablog. Ganito yung mga pinagkakakitaan namin dito guys. Sobrang dami talaga naming alam na sideline dito sa aming lalao guys. Siyempre dito rin kami lumaki at lagi kami sinasama ng mga tatay namin. Kaya siguro lahat na halos ng kalakaran dito sa lugar namin ay alam na namin gawin para lang dumiskarte ng pera.
Naaalala ko nga lang minsan pag nagpupunta kami dito sa Lalao, inaabutan kami ng malakas na ulan na talagang nilalamig na kami dalawa ni Dugong. Para nga guys bumabibrate yung aming sakayan naming bangka sa sobrang kilig nung katawan namin. At dito guys, maliit nga lang palang kulapo yung nahuli namin kaya pinakawalan na lang muna namin. At gaya nga guys ng sabi ko, ayan, inabot na nga pala kami dito ng napakalakas na ulan kung makikita nyo. Ito pa naman guys si Dugong ay madali siyang lamigin, lamigin kasi guys to. Tapos ayun, eto na nga pala guys yung mga nahuli natin. Nakatatlong piraso nga pala guys tayong lapu-lapu dito pero napakalalaki naman guys, lalo na tong isa, sobrang laki talaga. Kitang-kita nyo naman guys, so halos lampas siya dun sa buong kamay ko, kaya nga sinukat ko siya kasing haba siya guys ng buong braso ko yan hanggang siko. Grabe, sobrang laki talaga nito. Ito rin nga pala guys yung mga nanlalagot doon sa mga pangawil namin ni Dugong pag nangangawil kami dito kasi mahirap na talaga itong padawihan, sobrang lakas talaga nila. Kaya nga ayun, dali-dali na rin kami umuwi dito ni Dugong sa maliit namin palaisdaan kasi nilalamig na rin kami. At sakto guys, ang lulutuin namin ngayong araw ay sinigang na kulapo. Grabe, sobrang sarap nun at sarap humigop ng sabaw pag ganitong taglamig. Kaya nga guys, ayan, kung makikita nyo, malapit na tayo lumanding itong jet natin dito sa ating maliit na palaisdaan. At sakto nga pala guys na low tide ngayon kaya madali tayo nakapandaw ng ating mga taan. Pag kasi guys high tide natin pinandaw yun eh, sobrang lalim pa nung sisisirin natin. Sa sobrang low tide nga guys ngayong araw, eh, kita nyo naman eh, nakalutang na to sa buhangin itong ating floating house, hindi na sa tubig. Pagkarating nga lang namin guys dito sa palaisdaan, eh, agad ko na rin nilinisan dito yung mga lapu-lapu natin. Kalahati nga pala itong malaking lapu-lapu ang lulutuin natin kasi yung kalahati niyan iuuwi namin sa aming mga bahay para may pang-ulam yung aming mga pamilya. Kasi guys, hindi rin naman namin mauubos tatlo yan kasi kami lang naman ang magpo-food trip niyan kaya iuuwi na lang namin yung iba. Kaya nga dito guys sa part na to ay nagpasigagad ako ng apoy at nagpainit ako ng tubig dito sa aming napakaputing kaldero. Saktong-sakto talaga guys itong lulutuin natin kasi malamig ngayon at mapapahigop talaga tayo ng sabaw. At eto na nga guys, dinadasalan ko pa yung lulutuin natin para maging masarap talaga. At ayan, nainitan pa nga ako sa part na to. Pagkalagay ko nga lang guys ng sibuyas at bawang ay nung kumukulo na talaga yung tubig, ay sinunod ko na rin itong lapu-lapu natin at kikisan pa daw ni Dugong bago natin lutuin para may remembrance daw. Kaya ayan, nilagay ko na rin agad yung mga ginayat natin ditong lapu-lapu guys. Ang tawag lang dito sa lugar namin ay kulapo pero iisa lang po sila. After nga guys maluto ng isda, inilagay ko na rin itong ating okra para medyo healthy naman tayo. Tapos itong kamatis natin, grabe sobrang sarap niyan mamaya. Nung medyo paluto na nga guys, inilagay ko na rin itong talbos ng kamote natin habang nagsasasayaw din si Dugong sa likod kasi malapit na daw matapos yung lulutuin namin at magpo-food trip na naman daw kami. Kaya nga guys, after lang ng ilang minuto, grabe luto na at inangat ko na agad dito yung isang malaking ulo ng lapu-lapu guys. Grabe, solid na solid yung lasa niyan at nilagyan ko na rin itong pangpaasim natin na sinigang sa sampalok. Grabe, maasim-asim guys to pag hinigop natin mamaya, talagang sobrang nakakatakam. Sabi ko nga kay Dugong, dito na lang kami kumain sa may gilid nitong dagat, yung sa may tubig guys. Kaya nga pala guys, tinatawag namin dagat tong ilog namin kasi yung kadugsong po talaga nito ay dagat na, malapit na talaga siya dun sa labas. Kaya guys, maalat na rin talaga dito yung tubig kaya marami rin naninirahan dito mga lapu-lapu. Kaya nga ayun guys, nagsandok lang kami ng mga ulam namin dito sa aming pinggan habang nakaupo dito sa buhangin na nasa paa namin yung mga tubig.
Kaya nga guys, first bite namin dyan, talagang quality quality talaga yung food trip namin guys ngayong araw. Tapos guys, habang kumakain kayo, eh, sasabayan kayo ng ganitong view guys. Oh, habang kumakain kayo, talaga namang napakasarap sa feeling. Sobrang payapa talaga ng buhay pag ganito yung nakikita nyo. Grabe, sulit talaga guys yung pagod at yung paglalamig namin ni Dugong doon sa panghuhuli nito. Kahit nilamig kami, eh, solid naman guys yung food trip namin at napakasaya. Bukod doon guys, eh, magkakaroon kami ng pang-uwi namin pang-ulam doon sa aming mga pamilya, kaya sobrang saya talaga namin. At oo nga pala guys, napakahirap nga rin pala maging vlogger, pero okay lang yan. At least nakakagawa kami ng mga video na nakakapagpasaya sa inyo guys. Kaya kita-kits na lang.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>